Hmm. Yan yung dalaw natin mga kalapats, oh. Off color. Yan na mga kalapats, pumasok na yung dalaw natin, oh. Off color, oh. Wala pang gandang ibon, oh. Ito na. Ito na mga kalapats, oh. Wala nang kawala to mga kalapats. Ayan siya, oh. Oh, ayan, oh. Meron pang <laughs> ayan mga kalapats, oh. Yung dalaw natin, nakuha na. <laughs> Patay na. <laughs> Yun, oh. Off color mga kalapats, oh. Kahapon pa to. Hindi ko lang nahuli kahapon mga kalapats, eh. Ayan, oh. Morning, good morning. Ito na po yung dalaw natin, oh. Feel at home talaga. Ayan, good morning, good morning. Ayos, oh. Ayos na, tignan niyo mga kalapats, oh. Feel at home yung dalaw natin. Yan. Ayan mga kalapats, ito na yung dalaw natin, oh. One tail, oh, mga kalapats. Ayan, ang ganda ng wings niya mga kalapats, oh. Tapos ang linis. Walang kakuto-kuto mga kalapats, oh. Ayan, oh.